Ayan si Baby Yeyen. Yeyen, naka-extra ka pa dyan.
Share.
Ano ah? <laughs> Ano?
Diretso na ako dito.
No!
Pinirma mo na, Ate She.
Oo, pinirmahan ko na nga. Iniwan ko na. Eh, kailan pa ba tayo makakapasok? Hi! Nagpipicture ka din? Picture! Dain natin buburahin dyan, anak. Oh, dali, sabi mo sa kanila, hi, mga ka-friendship. Hi! Dito kami sa school ni ate. Kumukuha po kami ng card, tsaka certificate. Ayan, ikaw tuwan-tuwa. Kagabi nilalagnat yan.
Cheese, Mommy.
Chismis! Apa. Hati tayo.
Hati tayo.
Hati tayo. Share, share. Share, share, share.
Share, share, share.
Ayan, video natin si teacher para ma-upload sa YouTube. Pawis mo na. Huwag mo tatabingan yung ano ni Mami. Tinatabingan mo yung camera. Smile, ikaw, smile. Papunta na daw ba sila, anak? Huwag mo sisirain yan. Iko-compile pa natin yung mga certificate ng ate. <laughs> Nakasalubong namin sila. Si Mami, maaga silang nakakuha. At nakasasakyan pa nga. Ano ba, anak? Tara na. Hindi pa nakakapunta si Lovely. Ano oras? Ay, teka muna, hawakan mo. Si Yeye ay kakargahin ko. Nakakatakot bumaba doon sa hagdan kasi. Tara na, bababa na tayo, sabi ni ate. Punta na tayo kay Ninang B.
Hoy, halika na. Oh, shoot mo na rito yung ano.
Pa-message na lang din po si Sir Justin.
Uy, pasok mo na dito yung ano mo, bababa na tayo. Bababay ka na sa kanila. Napatid pa nga. Bye-bye, teacher. See you. Oh, bye-bye ka muna sa kanila. See you later. Sabi mo, see you later. Oh, sa gate. Oh, let's wait for Ninang B. Walk, walk, walk si Yeyen. Whoop, whoop, yeah. Ang init. Wala nang meeting, kaya makakauwi na agad. Pero hintayin muna namin si Ninang B doon sa waiting shed. Para may kasabay kaming lalakad. May nagpa-practice ng volleyball, ano? Bebe! Tutuwa ang bata, nakagala. Uy, may nag-e-exercise doon sa taas. Oh. Ayun, busy sa may stage. Nagpa-practice ng volleyball yung iba. Yung iba naman nandito sa stage nagsasayaw. Very hot in the Philippine. Whee! <laughs> Hinatid ba kayo?
Sila, ano po? Lang, driver namin.
Wala kang pasok. Wala kang pasok ngayon.
Sinabi,
Number.
Maingay kasi yung motor.
Ang init, init. Pero kaya pang maglakad.
Nako, friends, oh.
Playmate kayo, playmate. Diyan na lang tayo sa bench, anak, maghintay. Ba't sa gate? Ang layo naman. Ayan na ang bench, oh. So, dito na lang tayo. Malamig naman. Yan. Mami Jen, dito muna kami. Hintayin ko lang yung bilas ko. Oo. Ayan sila, Leo.
Ate?
Hi, wait, wait natin si Ninang. Sit down ka muna dito.
Ay, naata ang ninang ay ayun oh. Kita kaya ako din eh. Siyempre hindi. Ayan, naglalakad. Bebe. Ha, ah, ah, ah. <laughs> Ay, si Ninang B, tawagin mo. Ninang B!
Ninang B!
Lakasan mo. Oo. Nintay lang namin si B.
Ninang B!
Ah, bless kay tita ah. Bless. Bless, tita. Anak, kayo ng tita.
God bless. Ano ba?
E,
Libag.
Basta ba?
stop it.
Bakit pa mukhang napaiyak ka ng mami mo?
<laughs>
Ha?
Hindi maganda yung grade sa AP. Yung sa nagkaroon sila ng problema.
Nangyari?
Ninang B.
Bumaba.
Gaano ba ako bumaba?
Dalawa.
Dalawa lang naman.
Ah, apat pala.
Okay.
Oo, 94 naging 90. Sa math pala, bumaba ng dalawa. Eh, wag ka na anak umiyak. Ano magagawa natin? Ganoon talaga. 94 na siya nung second grading, naging 93 ngayon.
Tignan pa rin natin ano, hindi bumagsak, hindi kayo binagsak.
Eh, hindi naman.
Kaya, eh, bumaba man, eh,
<laughs> Ganoon talaga anak, huwag ka nang umiyak. Ano na lang, matuto na lang kayo sa nangyari.
I want it.
Ayan na si Ninang. Kumalma ka na, aba. Uuwi na tayo eh.
wala ko pinaiyak ng mami mo.
Abay, ala nga akong ginagawa eh.
Lagi pala. <laughs> Bakit?
I want it down.
Bumaba.
I want it
Nasaan siya?
O sige.
down.
Iniwan na nga namin yung card at hindi man lang kung kailan ibabalik, kung kailan pa magkakapasok.
Pauwi na kayo. Naglakad lang ba kayo?
Oo, naglakad lang kami. Kayo ba?
Exercise. Eh, ngayon pala kami papunta ate.
<laughs> Ay, ngayon pala po.
Te.
Oo, sige.
Bumaba.
Bye-bye.
Ano naging rank mo?
Ala naman sinabi kung ano ang rank-rank. Basta ang final grade niya, 93.
Eh.
94 nga kami last grading.
Ah, bumaba ng isa. Isa lang naman yun. Kaya na na yan.
Sabi ko nga, okay lang yun.
Okay lang yun.
Eh, tsaka, ano ba magagawa natin? Eh, nagkasala nagka-problema sila. Eh, talagang, sabi lang ng teacher, eh, hindi maapektuhan ng grade, din apektuhan din pala. Kaya matuto na kayo.
Matuto ka na. Ngayong 4th grade eh.
Basta may ganoong kahit hindi ikaw ang gumawa, kokontrahin mo na nang hindi ka madamay.
Dede.
He!
Eh, wag ba, dede. Uwi na tayo. Yan sa akin naman,
Uuwi na nga tayo, dede ka pa.
kinulang daw sa academic, pero ang
Sa mga ginagawa, baka merong hindi pa naipasa.
meron nga siyang hindi napasa, isa andiun.
Oh, yun nga, kaya nga.
Kinulang ay kaibawi na lang po sa academic. Pero, ang
Diyos ko, napapatimpla
Titi.
sabi, meron naman daw certificate, hindi naman.
pa ng dede.
Kaya, bawi.
At dini pa nga ho kami, dumayo ng dede sa eskwelahan.
<laughs>
Buti na lang malamig dini.
Oo nga, may hangin. Nakilikili kong nahahangin.
Baby, kalma. Yeah, yan. Paano kung mag-ice cream yan? Dumudot-dot ka pa ng dede.
Masipit.
May chupon. Yung chupon niya laging nakukuping. Ah.
Sabi nga si Jace, sabi ko nga, ay, ikaw ba hindi ka sasama? Ay, kasi nga, di ba't meron silang top 1, top, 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 top.
Mm.
Ay, hindi nga siya sumama, hindi siguro, inano. Eh, sila, ala nga eh.
Alan, saan? Wala naman. Wala naman sinabing may top 1, may top 2.
Dati sila ni Jeg, eh, magka-level eh. Si Jeg eh, may certificate, siya wala.
Ah, ah.
Hindi, ibig sabihin niya, bumaba nga siya ngayon.
Wala ka bang nakuha ng certificate? Wala.
Wala nga, hindi nagbigay. Hindi.
Kahit yung perfect attendance, ala.
Wala din.
Sarap dito, ulam eh. Mukha tuloy akong ibong Adarna rin sa suot ko. <laughs> Dumedede pa ampi, eh kaya hindi pa kami maglalakad pa uwi. Mamamahinga muna kami din sa malamig na waiting shed. Nandito ba si Sir Raymart, anak? Nandyan, sa kwarto niya.
Totoo.
Ay, yung mga kumare pala natin eh, nagsisali sa volleyball. Ano?
Sila na, sila mga...
Nakita mo ba ang mga uniform?
Hindi ako nanood.
Nakita ko yung my day ng Maring Emily natin. Kasi birthday niya kahapon.
Meron Zumba Girl. Zumba Girl.
Hindi eh. Mga naka-uniform sila ng volleyball.
Hindi. Oo nga. Ano sila, team ng Zumba. Yung team nila.
Z-Nation ba?
Zumba yun. Zumba team yun. Lahat lang sila.
Baka yun ang sponsor.
Lahat silang naka-Zumba.
Pero, doon ba kasali si Ana?
Sino?
Si Kaaba? Kasi ando doon si Kalodi.
Si Eba, iba. Si Kaaba at saka si Kalodi. Yan ang magkaka-team. Ibang team sila.
Eh, yun ang suot nila nakita ko.
Hindi, iba.
Hindi ba?
Magkaibang team sila. Iba yung team ni Zumba Girl at iba team nila Aba.
Tapos nakita ko pa nga si Kumaring Claire, kasama ni Maring Emily. Siguro kaya kako.
Baka yun ang sa Zumba Girl na kasama.
Siguro kaya, siguro nang gahanap ng ganun.
Pang-uniform.
Oo. Kasi nag-chat nung isang ano, nung isang hapon kung meron daw ba akong naitatabi.
Mm.
Sabi ko, naku mare ko, 3 araw, 2 araw lang ka akong nagtrabaho ang pare mo.
<chuckles>
At namamaga ka ko yung mata sa pag-welding. Eh, ngayon pa lang kako pumasok Lunes. Oh, yun, Lunes pala nag-chat. Here nga kako, ako'y nakabaon sa tindahan. Sabi kong ganoon. Eh, wala namang kako kong choice kundi umangutang dahil ala ka akong kakainin at dedidehin pag di ako nangutang.
Mm.
Eh, alam naman kako nila na ganoon ano. Hindi naman kako pumasok.
Sabi, oo nga, yun daw darling niya, hindi din daw pinapasok nung nag-holiday ng 2 araw,
Nang
2 araw nga daw walang sila
'di ba?
Mommy.
Ah,
aba, yung asawa din na aba.
My ate.
May ate.
eh, sabi ko, ah, talaga kako, hindi ba sila pinapasok? Bay, ganoon din pala kako ngayon sa nagtatrabaho. Oo, ika.
Kay Jimmy, kay paring Jimmy.
Ano ma, dumedede eh. Ay di, sabi ko, eh, ala, tiis-tiis muna kako tayo. Sabi niya, oo nga eh, Mars. Tapos eh, nakita ko yung, sorry po, bumagsak, nakikipagmarites. Tapos nga nakita ko yung my day ng mare natin, ng birthday, nung naka-uniform. Baka ako iyon na. Ay, ayan, bumabay ka na nga din sa ating videohan. Don't forget, like, share, and subscribe Mameh She's Channel.
Bye-bye.
Thank you for always supporting Mami. Huy, bumabay ka na.
Bye-bye.
See you. Love you all. Ay, kukunin nila yung daddy mo. Ayaw mo mag-love you. Love you all.
Love you all.
O, sige na nga, babay na ang manananggal ay lilipad na maya-maya. Malapit na magbakasyon. I'm so excited.